Ito mga pre, ah, nag-overhaul tayo ng ano, no, ah, Bajaj C T one hundred, bali araw na linggo ngayon at walang machine shop kaya dinayo pa ni sir to ng malayo yung connecting rod para may pakabit lang. Kaso mo, si pare kasi nagbukas nito at wala ako kahapon, nag-home service ako. Ito may problema. Ayan o. Ah, walang machine shop ngayon. Ah, kailangan mabuo motor na to kasi nga gagamitin to bukas dahil nga may pasok na, di ba? Kinayod oh. Yun oh. Eto na, ah, nag-build up na tayo. Ito. Ito yung sa akin mga pre, ako nag-build up nito. Yan nga, pangit pa ang pagkaka-welding, oh, may butas eh. Pero okay yan. Kayang-kaya na yan. At hawak mo to, yung luma. Yan. Okay, ibaba natin itong kanya. Okay, akin yan. Pasok natin yung ano mga pre, yung gear ng ating second gear. Yan, apakan natin. Yun oh. Ayan. Tapos papakita ko sa inyo yung sukat ha. Kaso mayroong ano, meron tayong welding na <laughs> may bahagyang may butas. Okay. Pakita ko sa inyo yung sukat. At parehas din naman. Kaso may yung bilog may konti pa kaya lilihain pa natin to. At mga pre, sukatin natin ng ating ano, uh, caliper. Pag dito sa baba, ang sukat niya eleven point six. Tapos dito sa ginawa natin, aha, ayan, eleven point six din mga pre. Ayan oh. Okay, so bali okay na to. Uh, lilihain na lang ng konti pa at para may salpak na natin. Akin na liha pre. Ito na pala. <clears throat> Bali aliha natin dito lang sa dulo. Ayan. Uh, binildapan lang natin to mga pre kasi nga sarado machine shop ngayon kasi araw na linggo, no. Ayan. Ganito lang para kuminis maigi yung dulo. Doon naman sa kanyang pinakasentro yung bilog, uh, kapirasong kapiraso may konting uh, bingkong bagya pero ma madadala natin yan. Madadala natin, maayos natin yan. Ayan. O mga pre, ah, lihain muna natin to ha, at ikakabit ko at papakita ko sa inyo mamaya yung pag-andar. Mga pre, ito na yung ginawa, binilda pa natin at uh, salpak na natin. At tingnan natin kung kakalog pa ba yung kanyang clutch housing. Okay, buuin muna natin itong transmission, transmission patas muna natin. Tapos, ito, yun o. Hindi nga lang maganda pagka-welding natin, no, pero makinis na makinis na yan mga pre. Okay, washer. Hindi alam na may-ari ito mga pre ha, wala rito yung may-ari. Uh, sasabihin na lang natin mamaya na ah, may problema pa yung motor niya at uh, connecting rod pre. Ginawa na lang natin ng paraan. Ito yung kanyang uh, sira dulo. Okay. Salpak muna natin yung isang bearing.
Okay, langis. Langisan muna natin ito mga pre. Mahiwagang langis yun. At ito. Yan. Medyo maraming langis. Okay. Tapos, kabit na natin yung kanyang shifting fork. Ah, shifting fork. Oh, langisan din natin yan, siyempre. Ayan, maganda pa yung mga langis. Yun, oh. Okay. Ito malaki, dito rin sa malaki ha. Ayan. Pag ganyan, patihaya. Ayan. Yan yung maliit, dito rin sa maliit. Okay. Okay, check natin yung cambio. Ayan, neutral, primera, segunda, tercera, kwarta. Alright, okay na siya. Neutral na natin. At kapit natin ang connecting rod. Ito na. Wala nang kakalog-kalog. Okay. Mga pre, ito lang sira nito. Tsaka itong ano, ano, uh, input shafting. Okay. Lagyan ng gasket maker, pre. Yan mga pre, uh, nalagyan na ng gasket maker. Ngayon naman, takloban na natin. Oh. Yun. Tapos lagyan natin ng tornilyo. Mga pre, ito na, naigpitan natin. Ngayon, ah, uh, tingnan natin yung clearance nung ginawa natin. No? Tingnan natin kung kalog ba. Ayan mga pre, ayos na ayos, oh. Oh. Sakto-sakto lang yung kanyang clearance, kapiraso-kapiraso. Hindi na tayo nagpalit ng bearing ha. Nakalimutan ko ipakita sa inyo. Ah, naka-stick bearing na to ulit ha. Ayan. Alright. Okay. Salpak na natin to. Ah, tapon na. Na mga pre, ah, kinakabit niyo yung mga cover at paandarin natin yan maya maya konti. <clears throat> Tingnan natin kung maganda ba andar. Ah, tingnan na, i-road test natin, tingnan natin kung walang halinghing sa segunda. Pero yung ginawa natin, na uh, garantisado naman yung mga ganong atake. Ayan.
Hindi makakambyo.
Yung mga pre, uh, i-road test na at uh, para tingnan natin.
Ayos yung
Pakiramdaman ni pare sa segunda kung may kahit ba wala. Yun oh. Kumakalampag. Weldingin. Kaya malayo sa kaliwa.
Yo. Mag mahagunot na naman si Boy Road Test. Ayan mga pre, pabalik na si Boy Road Test. <laughs> Yo, mahagunot. Okay. Walang kayod. Minor. Okay, adjust natin ang minor. Ayan mga pre, hanggang dito na lang tayo at ayusin pa natin yung minor.